Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron tayo ditong gagawing isang sanden na isang chiller refrigerator na ito ay gamit sa tindahan. Ang naging problema po nito ay kalahati lang yung nilalamig niya. So titingnan natin kung anong nangyari dito sa chiller na ito. Yan, palibasa nga eh nag-uulan-ulan. Ay ayan, medyo hirap tayong maggawa. Yan, mga bata kahit na ulan, diretso pa rin sa paglalaro. Yan yung kargahan natin ng ating mga kinukuhang appliances. So yan yung kanyang likuran. Tatanggalin natin yung kanyang metal screw rito para malaman natin kung anong problema sa likod na to at bakit ito ay hindi lumalamig. Nandyan sa lugar na yung kanyang compressor, kailangan tanggalin natin yung cover na yan. Kasi ang gagawin natin dyan ay mag-visual check muna tayo bago natin siya tuluyang tatanggalin dun sa kanyang mga tubing. Sasabitan natin ng access valve yan at saka itong mga gauge para makuha natin yung kanyang...
So yan yung kanyang bandang likuran. So bubuksan natin dito. Titingnan natin kung may sisirit sa kanya.
Ang sabi sa atin ng ating minamahal na customer ay unti-unting humina yung lamig ng kanyang chiller.
Yan.
Kaya hanggang sa isang umaga ay nakita niya na doon lang sa tabi ng blower yung kanyang lamig.
So wala siyang, meron siyang mahina yan. Tira na lang ito.
Kung narinig nating maliit na hazing, yan ay tira kasi ang refrigerant hindi naman talaga nasasaid yan.
Wala na.
Liban lang na malaki yung butas niya.
Maglalagay tayo ng access valve dito para makuha natin kung saan yung leak. Ang diskarte dyan, itong discharge line, lalagyan natin ng sarili niyang access valve. Lalabas siya dito sa filter dryer. Yan dyan. Yan sa lalabas. Ito namang suction line, dito naman lalabas ang pressure niya sa capillary. So ibablind natin yung dalawang yan para mababa natin kung makita natin kung saan ang butas, kung sa condenser baga o sa kanyang suction line.
Itong tubing dito sa discharge line, medyo matigas bunutin yan. Kasi unang-una yung kanyang pagkakabit ay halos wala siyang clearance. Kaya mahirap bunutin. Ay, hindi man natin pwedeng
Puwersahin yan dahil yan ay mapuputol. So meron naman din tayo mga video kung paano tinatanggal yung mga napuputol na yan dahil nga sa minsan hindi naiwasan na yan ay hindi maputol. So dahil nga po sa masyadong matigas yung pagkakakapit ng discharge line, ipinagpasya natin na iwan muna at dito tayo bumunot sa suction line. Itong suction line, madali lang bunutin to kasi ito copper ang ginamit ditong o silveride ang ginamit na panghinang dyan. Ayan, medyo nagliliyab siya kasi yung R600 talagang nagliliyab yan kapag kaya ay ating binubunot. So yan, medyo mahaba-haba din yung baon ng suction line na yan. Kung mapapansin nyo na nagliliyab yung kanyang suction line kasi nga nagliliyab yung R600. Pero hindi naman siya delikado. So yan, nilagyan natin siya ng 125 PSI sa kanyang suction line. Titingnan natin kung babasa sa loob ng 2 oras. Gamit pa rin yung ating DIY na compressor. Ayan. Kinabit natin siya dyan. Sa kanyang discharge line. Ayan. Lagyan natin ng 130 PSI. Ayan. So, bali pinagsabay na natin yan. Ayan, dalawang gauge yung ginamit natin. So, dahil nga sa napansin ko na itong suction line, itong lugar na to, itong pinaka chiller niya, ang may leak. At dito sa condensing unit ay wala naman. So, minabuti kong ulitin ang pagkakarga. Inihiwalay natin itong suction line lang ng chiller, yung ating ililigtis uli. So, kakargahan natin. Gamit pa rin yung ating DIY na compressor. Yan ang panligtis para medyo makatipid tayo ng konti sa nitrogen. So, paandarin natin. Ibukas lang natin itong high side. Ayan. Ayun, oh, umakyat na. Lalagyan lang natin siya ng 125 PSI. At okay na yan.
So yun, okay. Sarado natin. So yan. Tumigil siya sa 125. Obserbahan natin siya ng 2 hours. Titingnan natin kung gagalaw siya. Pero sa bigas niya, ayan oh. Parang unti-unti na siyang bumababa eh. Ayan oh. Pero hintayin pa rin natin yung 2 hours para kumpirmado tayo. Bali, ang ginawa natin dyan ay isinarado natin tong capillary. Yan, hininang natin para maharang natin yung hangin. At pagkatapos, ito naman kanyang filter dryer na pinagdugtungan ng capillary galing sa discharge line o condensing unit ay atin ding isinarado para makuha natin yung kanyang pressure at makita natin na leak. At palibhasa nga ay nakita natin na sa suction line siya nagkaroon, kaya minabuti kong ulitin para i-confirm natin. So yan nga po, palibhasa nga eh hindi na ilang 2 oras. Higit lamang oh, 1.5 hours lang siguro to ay ganyang kalaki ang ibinaba. So kumpirmado ang kanyang leak ay nasa chiller section. So ang gagawin po dyan ay i-recoil yan. Ilalabas yung tubo at yan ay pag-uusapan pa namin ng ating minamahal na customer kung gusto niyang ipa-recoil ito. So hanggang dito lang muna po at yan nga po yung ating maiksing video ngayon na kung paano mag-leak test ng isang chiller o kaya isang refrigerator o air conditioning, pare-pareho lang yan. So ganyan po ang proseso kung gusto nyong makuha. Kung wala tayong nitrogen, kahit yung mga DIY na compressor o kaya naman kung talagang wala, kahit din yung freon, pwede naman pang leak test yan. Basta ang gagawin nyo nga lamang, ibablind nyo tong capillary at saka tong kanyang filter dryer dito sa kanyang condensing unit. At siyempre, bubunutin natin yung discharge line tsaka suction line. Yan. So hanggang doon lang muna po at ganyan nga po yung pagkuha ng leak kung tayo ay magli-leak test o yung tinatawag na leak problem. Yan, ganyan yung proseso para makuha natin yung kanyang leak. Karamihan natin ginagamit dyan ay yung high side ng gauge kasi kailangan natin ng mataas. Itong suction line, hindi natin pwedeng gamitin yan kasi malambot ang gauge niyan. Hindi katulad nitong high side, matigas yung spring niyan kasi nga high pressure siya. So karamihan ginagamit ay yung high side, hindi yung suction line. Kapag ganitong magpuproceed tayo ng pagkuha ng leak sa ating mga system, kahit na yan ay refrigerator, chiller, aircon.
O yung water cooler, parehas lang po yan ang proseso. So marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nawa po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon ay sumating lahat. God bless po.
I love you，你的笑。